What uh, transpired dito po sa emergency meeting sa pagitan ng N D R R M C, R D R R M C three uh, tungkol po dito sa oil spill incident sa province of Bataan?
Opo, in a, in a rare occasion, nagkaroon po ng uh, joint uh, meeting talaga yung N D R M C, kagaya po na pagsasabi ninyo, at saka R D R M C three, ano po, kahapon sa San Fernando. At uh, this is to emphasize po yung urgency ng uh, uh, direktiba ng ating Pangulo noong Sabado na bumuo po ng isang grupo uh, para mag-oversee po dito, no? Pero ang uh, gusto ko pong liwanagin, sir, no, ang role po ng uh, core group o ng task group na uh, task force na pina- binuo uh, na kinabibilangan po ng mga ahensya na minention nyo kanina ay uh, in support po of uh, the efforts of uh, the local uh, the local government units through the through coordinating po with uh, R D R M C three sa sa Central Luzon po.
Mm. Mm-hmm.
At uh, ang mga napag-usapan po doon ay uh, yung una po ay uh, syempre uh, we take uh, the lead, no? Uh, O C D takes the lead uh, doon sa ito pong coordinating, ano? Uh, and then of course yung mga technical uh, groups natin po like uh, the D E N R. And uh, ito po ang ang task po namin ay uh, to consolidate, disseminate yung mga relevant information that would be the basis for uh, decision, decisions po at the local level. So this includes daily testing of marine products by B F A R, water quality by the D O H, and air quality by the E M B, and wind tide direction by PAGASA.
Mm-hmm, mm-hmm. Mm-hmm, mm-hmm. Mm-hmm.
So the core group po uh, agreed that uh, they will meet uh, every three days po para mas matutukan ito. And then uh, ang B F A R po, ang D A B F A R will establish two sampling stations per municipality doon po sa area. And then of course, yung amin pong uh, important po ito, yung daily reports, no, na isasubmit. And then uh, yung pagde-designate po ng uh, mga L G Us uh, for a focal to coordinate with uh, O C D three at saka O C D four A po. And then, uh, of course, uh, P C G po will provide uh, daily updates regarding their operations, uh, yung tungkol po dun sa oil spill platform.
Mm-hmm, mm-hmm.
Ano po.